Oh, may kidnapping umano na nangyari sa Caloocan. Isang babae raw ang panandali ang dinukot at pinalaya sa di pa malamang motibo. Isang araw sa mga dumukot sa kanya eh, ex-boyfriend niya umano. Ay para sa detalye, alamin natin kay Bam Alegre. Talaga yung sa Caloocan kung ano-ano nangyayari. Bam!
Oo nga, parang dami-dami.
Bam, good morning!
Hello. Susan, good morning. Isa na namang kalokohan sa Caloocan na naman.
Mm.
Eksklusibo natin nakuha ang
Kalokohan sa loob.
Oo.
istorya ng isang babae na walang humpay sa paghagulgol ng dalhin ng mga pulis sa Investigation Department ng Caloocan NPD. Tumanggi siyang magpakilala pero batay sa kanyang salaysay, pwersahan daw siyang tinangay ng anim na lalaki sa Meralco Avenue sa Ortigas, Pasig, pasado alas 10 ng gabi kanina. Wala pa raw isang oras ang pagdukot sa kanya at pinakawalan din siya sa 11th Avenue sa Caloocan. Pero habang hawak daw siya ng mga umano'y kidnapper, pinagsasapak daw siya at pinasasan pa. Pilit din daw kinukuha ang kanyang thumb mark at pirma sa isang dokumento na hindi raw niya alam kung para saan. Positibong nakita ng biktima na tatlo sa mga suspect ay foreigner. At ang isang araw rito, ex-boyfriend niya na si James Brown na ayon sa biktima, isang British diplomat mula sa United Nations Peacekeeping Forces. Bagay na kinukumpirma pa ng pulisya. Nangangamba ngayon ang biktima na baka umalis daw ng Pilipinas ang suspect. Hanggang sa ngayon, hindi raw niya maipaliwanag ang motibo sa likod ng panandaliang pagdukot sa kanya. Nakikipagtulungan na ang Caloocan NPD sa Pasig Police kaugnay ng insidente. Susan?
Bam! So ano yung hinala niya? Ano yung may pinapapirmahan sa kanya? Oh, merong whatever, document? Ano yun?
Malabo pa yung, yung motibo. Wala siyang alam.
Mm.
Although may ugat din na parang may nakarangalitan dahil sila nga ay mag-ex at baka nga daw may gamitin yung dokumento sa kung ano mang shady dealings na hindi niya pa maisiwalat sa atin.
Mm. Mm. Oh.
Dahil nandun siya sa presinto kanina, hindi siya makausap na maayos.
Oo.
So, inaalalayan siya nung kanyang kaibigan na isa ring foreigner, kung makikita mo sa ating video.
Oo. Ah.
Kaya ang kaibigan niya na yan, Turkish naman yan.
Mm.
So, yan yung nagsasalita in behalf of her kanina nung nasa presinto siya.
Oo, oo. Akala ko yung boyfriend. Ah, ah. Mm.
Yan yung kasama niyang ano.
Mm. So sa madalit salita, wala namang nakuha sa kanya.
Wala naman, meron lang siyang ano, yung damit niya nasira, tapos meron siyang mark ng posas dun sa kanyang kamay.
Mm. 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 Mm.
Tapos meron siyang konting pasaron sa may bandang isang braso. Kaya nakita mo yung larawan na yan, yan daw yung suspect, yan daw yung ex-boyfriend niya.
Mm. Oh, oo, ito pala.
Hmm, oh.
Mm-hmm.
Oo, ito yung ano nakita niya.
Isang diplomat daw yan.
Oo.
Although kinukumpirma na ang pulis yan ngayon.
Para marami siyang kaibigang foreigner, ha?
Yes.
Mm. Ito mo, yung umaalo sa
May
Bakit kaya?
kanya, foreigner.
Oo.
Yung ex niya, foreigner.
yun lang ating may papapansin sa ngayon. Ito, pero nung nakausap natin yung kanyang kaibigan na foreigner, isang Turkish yan, eh, sister daw niya.
Oo.
Nung yun yung pakilala niya noong una, akala ko ay may blood relations, pero kumbaga parang sister lang daw ang turing.
Ah, ito yung nasa video, yung nakita ko, yung may kayakap siya.
Ayan oh, yung damit oh, sira-sira.
Bam, yung nakita namin sa video kanina, may nakaitim, may yung nakayakap siya. Ah, kaibigan niya yon.
Kaibigan niya yan.
Mm. Ah.
Sister lang.
<laughs> Okay, maraming salamat, Bam. At talaga naman sana matigil ng mga kalokohan dyan sa Caloocan.
Oo nga.
Oo naman.
<laughs> Salamat, Bam!
<laughs>